Na. Teach me how to doggy.
Pasok. Lakas, gago kayo.
Ubad, ubad, ubad. Pakita mo yung abs mo. Ab, ab. Oh. <laughs> Kinakarir talaga. Pakita mo yung abs mo. Oh.
Pare, naka-video mo yan?
Oo, naka-video kaya. Pa-upload ko kaya ito mamaya. Abs.
Ayun o.
Ab, ab, ab lang pala. Isa lang pala. Ab. One.
4.
<laughs>
Wala nang SS yan.
Ayun o, ayun o.
Karir talaga, oh. Talagang kaya karir. Oh. <laughs>
Pare, sumabay ka!
Okay, okay lang. Bawal mahiya. Bawal ang hiya tao dito. <laughs> Si Michael KG.
Wala pa nga.
Gago, ipopost ko sa Facebook.
Pare, pumasok sa Facebook!
<laughs> Makikita mo na Herman mo, magtawa lang ka na.
Kakaya! Lagyan mo sounds!
Ayan na, may sounds na yan. Oh. <laughs> Buti na lang, hindi ako yun. Oh. <laughs>
Tanga ang puta,
Ay, nako, betlog. Sakit sa ulo. <laughs> Ubad, ubad, pakita mo yung abs mo. Ba't ka nag-start?
Ah!
Oh, buti nag-ubad na. Oh. <laughs> Woo! Kadiri. <laughs>
Kadiri! Kadiri! I like you! Vic, I like you! I love you!
Ano naman yung I love you, patay.
I like you.
Kaya inabot ako ah.
Nagubad na eh, oh. Oh, ayan oh. Ganun, gawin mo yung sana, I know it. I'm sexy and I know it. Yung gumagano'n yung
I'm sexy.
Ah, paano?
I'm sexy and I know it.
Ang oras mo.
Ba't di mo binasag? Tignan mo ako, tignan mo ako. Ah, wala ka na SS? Wala na, nagamit na.
Ba't ka nga tumangkad, Vic? Nagpatuli ka, no?
Patuloy.
Tara, dito muna.
Kapalabit? <laughs>
Na, tangin 2 inches dati, 1 inch lang lamang sa akin ngayon, 2 inches na.
Pangalan ba yun?
Oh, nagpatuli ka, no? <laughs> Ayun, oh, I'm sexy and I know it, oh. Oh, bakit, palit baso?
Lalamig yung ulo ko.
Yan ang kanta ng mga sexy.
Pare, huwag kang makialam. Pare.
<laughs> Ginagaya talaga yung video. <laughs> Puta, ubad na yung shirt. Naalaglag pa yung shirt. Ay, muna. Kanina pa, ayos yung maintenance. Sabi ko sa'yo, redhorse lang tayo eh.
Ma'am eh.
<laughs> Walang kukontra. Yan ang kanta ng mga sexy.
Pare, naglalaro kami. Hindi gusto mo
<laughs> Putang ina. Oh, puta, may bayad doon ha.
Pare!
Walang ganun. May entrance yan. <laughs> Hindi libre. <laughs> I'm sexy.
Pare!
Oo, walang ganun.
Bakit?
Tapusin mo yung kanta.
Tawa to! Pare, tingnan! Pare! Babawi ako!
Tanggal amat ko sa'yo, man.
Pare, babawi ako! Pare, babawi ako!
Oo, oh, may ano. Yun ang theme song natin eh. I'm sexy and I know it.
Pare, babawi ako!
<laughs> Tatlo ba?
Tatlo.
9 saka 8.
Sabay-sabay na lang kami.
Ay, 9, 6 saka mag-time na yung...
Sabay-sabay na lang kami.
Oh, sige, sige. 12 minutes. <laughs> Ba't mong pinost? I'm sexy and I know it. Puta, 30 MB na yung video mo. Wala pang ano, 5 minutes pa lang yan. <laughs> Oh, nagpatay. <laughs> Nagpatay ba? <laughs>
Kontra.
Tangina, 5 litro pa lang ng redhorse yan. Ano kaya mangyari pag 10 litro mo? Puta, mag-uubad ka na ng brief niyan.
Sinama na kita!
<laughs>
Hindi! Tawanan ako!
Balance na, balance na.
Hindi ka nakikita ng camera eh. Ano, pick say. Ano na, sira na yung ilaw. <laughs>
Na lang, talaga natin na.
Pag nakita to ng nanay mo,
Tapos bilang sa YouTube yan! Sabi ko na!
gago, latag ko pa yung airmat mo.
Bakla na, TV na.
Oh, <laughs> I'm sexy and I know it.
Nakakahiya na ginagawa ko yun. Tsaka malaki na talent ko na ito.
Pag nakita ka ng airmat mo,
Malaki na talent ko nila yun para sa'yo!
tonto ka airmat mo sa'yo.
Scandal. Scandal.
Para malaki na talent ko na ito.
40 MB na yung video. Kaya mo yun, oh. Oh, Girl, look at that body. Look at that body. <laughs> You work out? Are you sure? <laughs>
So, sa akin!
Look at that body. Are you sure? Ba't ako
Ako na!
Binabastos ko yung sarili ko!
Aba, wala akong kinalaman dyan.
Wala ka naman, ikaw.
Ikaw yung bumibidyo!
<laughs>
Huwag yan!
Ayun o, kaya mo yun, wiggle, wiggle, wiggle this. Ayun na, malapit na, girl. <laughs> Gagi, pakita mo yung brief mo, wiggle, wiggle this. Oh. <laughs> Uy, hindi pa ako lasing, nasusuka na ako.
Wala, wala, huwag kayo titingin! Huwag kayo titingin!
Pag-video!
<laughs> Gagi, ganun. Gagi, ganun sa brief. Ganun sa ano.
Wala na!
Ganun, ganun, ganun.
Wala, huwag kayo titingin!
Tara, basag na lang.
Ano pare pag...
Gagawin mo lang siya, wiggle, wiggle this. Eh, may ganun sa... <laughs> Nakasama na. Ang ina. 5 litro mo lang, lasing.
Ano naman dito? Hindi pa ako lasing ah!